Kanina po, bago kayo dumating, meron po kami dinikit sa inyo mga ilalim ng lamesa at upuan. Ayan, lamesa at upuan, nakalagay. Happy birthday, Ariela! Alright, di ba kami sa padala?
Audio Jungle. Audio Jungle.
Mami, hanap mo ko ng limang player na babae. Alright, tayo na po lahat ng tinawag ni ma'am. Ma'am, Dali, hanap mo ko ng limang player na lalaki. Yung magaling ko. Ay, mga nakaluwag kayo, ah. Alright, ready? Sa ating boys and girls, isip po. Bomba na! Ay, siyempre po, ito tayo magpapatalo. Boys, sabay-sabay. Easy ka group name na, ah. Dali, hotdog muna. Boys and girls, ayan, ito po yung gagawin natin. Ayan, ang lalaruin po natin ay tinatawag na Head is Color. First player, si second, si third, si fourth, and then si last player. Si first player daw po, ano nito? Si third, si fourth. Ano po ang nawawala? Si last player po. Dahil si last player po ang magbabalik po lahat nito according to shapes and color. Ayan, paalala ko lang po, ang matatalo may iwan din ulit sa harap, ha? May gagawin consequences. Giling. Alright, dalawang beses, ready? Nanay, tatay, giling, giling, nanay, tatay, giling, giling. Ready? And this color match, 3, 2, 1. Palakpakan ulit tayo lahat. Palakpakan, wala pa, wala pa, wala pa. Teka lang, teka lang. Wala pa, wala pa, wala. Alright, ready? Get set, and go! Ayan, dali, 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 dali. Ayan na, ayan na! Nanay, tatay, giling, nanay, tatay, giling, second player! Ayan, dali, dali, habol tayo, girls, habol tayo, girls! Nanay, tatay, giling, nanay, tatay, giling, second player! Ayan na! Ayan, dali, dali, dali! Ayan na, fourth player! Third player! Ayan na, dito, ma'am. Ayan, ma'am. Oo, oo, oo. Ayan, dali, habol tayo, girls, habol tayo! Ayan na, ayan na! Fourth player na, ating boy! Habol tayo, girls! Ayan na! Ayan na! Ayan, dali, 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 dali! Ayan na! Ayan na! Ayan na, dali, boy, ayan na! Ayan, sir, naabutan ka pa ng anak mo, sir! Wala pa, wala pa, wala pa! Ayan, dali, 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 sige, sir! Ayan, dali, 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 dali! Last player! Ay, dali. Ayan, dali, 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 dali! Ayan. Ayan, dali, dali, go, sir. Mahaba bang oras natin, sir? Hanggang alas 9 tayo dito, sir. Dito yan, sir. Sir, dito yan, sir. Ayan, sir. Meron ka pang kalahating oras, sir. Sige, sir. Ayan, si sir. Sir, gusto ko tulungan ng mga bata, sir, oh. Patulungan ng mga apo mo, sir. Sige na, tulungan niyo na. Ayan na. Sige, sir, hanggang alas 9 tayo sitting, sir. Ayan. Nanay, tatay, giling, ma'am. Sige, ma'am. Huwag ka matalo, sir, hanggang hindi tapos si sir. Sige lang, sir. Ayan, kaya namin mag-extend sa'yo, sir. Sige, sir. Sige, sir, para dalawang oras ulit ko, sir. Sige, sir, tapusin mo, sir. Ayan, sir. Ayan, sir. Anong feeling na ikaw ang nagpatalo? Ayan, siyempre sa ating girls, ay kunin ulit niyo ulit ang inyong gift kay Daddy Regan. Ayan, hindi sa ating mga guests. Ayan.
More. One.